Sa totoo lang kanina nakikita kita nagdadabog, Dustin.
Ate.
Okay lang sa akin.
Hindi, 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 hindi. Maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa akin. Hindi ako nagdadabog. Nafu-frustrate ako kay Bianca. Umiiyak siya. Alam mo naman.
Ka- nag-uusap nga kami. Actually, dito niyakap ko agad siya.
Hindi, hindi, hindi. Sa labas, sa labas.
Kaya hindi ko mag-guess yung galit mo, Das.
kanina, Kanina.
Mas galit ka pa kay Bianca.
Nalulungkot ako kasi malungkot siya, ate. Sana maintindihan mo naman yun. Hindi ako galit sa'yo, kaya nga ako pumayag sa'yo ngayon eh.
Sa puntong ito, tuluyan na ring nabalewala ang mga patakaran sa kanilang weekly task.
Easy, hayaan mo na. Hindi na talaga masasave eh. Nangyari na eh. Oo.
Pero ang dapat magka-okay sila.
Ano?
Nakakahiya lang kasi may task na binigay.
Ano ba sinasabi ni Das?
Hmm?
What was he saying?
Hindi namin narinig.
Parang maayos naman yung usap.
Maayos yung usapan nila.
Bigla na lang nag-burst si...
Nag-burst.
Nila, eh nagsasalita pa ako.
Das, tumatakbo oras.
O yun na nga eh. Kaya eh, dapat sabihan muna natin sila.
Kailangan ganun-ganun tayo eh.
Hindi, kaya nga, eh, naglilipat na sila eh. Nagsasalita tayong dalawa. Teka lang, maniwala ka sa akin. Pasensya na, pasensya na. Alam ko, nadala ka rin sa tensyon. Alam ko yung pagiging leader, naranasan ko na yun ilang beses. Promise, Ate Klang, pasensya. As in, hindi ko sinasadya na magka-misunderstanding tayo ngayon, ngayon tayo nag-usap. Kaya nga pumayag sa'yo na makipag-usap eh. Kasi wala naman ako nararamdaman na kahit na ano sa'yo.
Solo.